Sinubok man tayo ng panahon sa loob ng 6 na dekada, nananatiling matatag at mas pinalawak pa ang pagbibigay ng impormasyon, balita at serbisyo publiko sa bawat Cotabateño. Saan mang panig ng mundo, basta may Cotabateño, naroon ang DXND Radyo Bida, taos-pusong naglilingkod, kaisa ng bawat Cotabateño sa anumang pagsubok, muling pagbangon at higit sa lahat sa mga malulutong na halakhak at tagumpay. May DXND Radyo Bida na palagi ninyong kaagapay. Asahan ninyo sa mga darating pang mga taon, mas pag-iibayuhin pa ng inyong mga bidang lingkod ang paghahatid ng balita at serbisyo sa radyo, social media at sa World Wide Web platforms.
Ako si Luigi Alan Tutor.
May Leoncito Piñol.
William Magbanua.
Cherry May Exim Tapia.
Sir Randy Paches.
Berlin Celeste.
DXND Radyo Bida. 60 taong naglilingkod at hindi napapagod.